Okay, what's up mga farmings? Ito po yung zuchini natin. Ang topic po pala natin ngayon is paano ang pagtatanim ng zuchini. So unahin po natin yung spacing ng bawat ano seeds. So ang spacing natin dyan is twelve inches or one foot. At ang distance po natin sa bawat tudlong or yung bed is about one meter ata or kahit seventy na lang, point seventy meters. Sobrang haba din kasi yung ano niya, uh, leaves niya. So magiging sagabal yan pag magtrabaho tayo. Tingnan nyo, ganyan. So kung makikita nyo mga ka-farmings, malawak din kasi yung range ng leaves niya. Oh. Ayan. Pwedeng mapakapakan pa rin yan. And tinanim ko pala to nung ano, last week ng August. And ito na, na-harvest ko na ngayong September. Nag-start po ako ng harvest nung fifteen ng September. So balik parang mga forty-five days lang. So mabilis po yung paglaki niyan. So yung interval ng pag-harvest natin dyan is one day. Kasi mabilis lang oh. Ito, oh. Harvest lang yan. Ano na agad. So ito po yung isang tudlong or bed na sabi nila. Ayan. Naglagay din na din po tayo dyan ng ano, complete na triple fourteen. Naglalagay tayo ng ganyan para continuous yung harvest natin. Saka meron pa palang dalawang klase ng zuchini. Yung isa kasi is senator, yung isa yung contour. So sabi ng ibang farmers dyan, mas maganda yung senator kasi ano, mas green kasi siya yung bunga niya compare mo sa contour. And actually mas mura yan eh. So yun na lang yung kukunin natin. May nakalimutan tayo dito. Tingnan nyo, ganyan pag na-oversize na. Either reject yan or babaratin. Maganda pa naman to. Okay, so yun lang mga farmings. Sana, ka, sana nakatulong yun sa inyo. So, tanggalin natin yung bunga pa. Bye bye.